So every time na mag-shift kayo, kahit anong shift, no, so kailangan nyo apakan ng brake.
Brake lagi.
Uh, so nung inapakan mo yung brake, na, lagay mo sa drive, yan. So alisin mo itong handbrake na angat, pindot, baba. So pag binitawan mo ang brake, yan. So dalawa lang tinatapakan sa matic, di ba? So pag binitawan mo ang brake, ito yan. So aandar yan ng ano, ano yung default niya?
Ah.
eight kilometers per hour, mga ganon, yan. So yan, hanggang eight kilometers per hour yan. So tandaan ninyo, pag liliko kayo, ito yung tatandaan nyo, no? Mag-signal kayo. Ngayon, tumingin ka ng kanan kung kakaliwa ka. Yan, tumingin ka ng kanan, tumingin ka ng kaliwa bago ka pumihit. Tumingin ka ulit sa kanan, tumingin ka ng kaliwa. Pero ang paa mo, nasa preno lang.
Nasa preno lang.
So, hindi ka tatapak ng gas kahit anong mangyari. Unless kung paakyat ang paliko.
Mm.